Aries, ngayong araw, mahalaga ang iyong pakikisalamuha lalo na sa mga may mataas na estado sa buhay. Kung may makakausap kang mayaman, pag-aralan ang kanyang asal at kilos upang maiwasan ang anumang posibleng diskarte laban sa iyo. Kung tunay na makatulong siya sa iyong mga layunin, makakakuha ka ng gabay para sa mas matagumpay na landas. Sa pamilya, kung may mga plano sa negosyo, pakinggan ang kanilang opinyon, makakatulong ang kanilang gabay para sa mas maayos at matagumpay na resulta. At sa pag-ibig, wala kang dapat alalahanin sa araw na ito, may masayang gabi kayo ng iyong minamahal na magbibigay lakas sa inyong kalusugan at damdamin. Sa trabaho, manatiling masinop at tahimik, ito ang susi para mapansin ng mga nakatataas at para sa posibleng pag-angat sa trabaho. Mga kulay, color green at color white para sa balanse, mga numero, number thirty, number fifteen, at number twenty-nine para sa kasaganaan. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw sa iyong mga desisyon. Taurus, may positibong enerhiya kang dala ngayon sa pakikisalamuha. Siguraduhing mabusisi sa mga kilos at salita ng kausap upang maiwasan ang anumang posibleng pagkakamali. Kung may kasunduan, siguraduhing legal ito upang maiwasan ang panloloko. Maging maingat din sa mga taong tila may ibang intensyon. Sa pag-ibig, mas malakas ang iyong karisma ngayon kaya mag-ingat sa mga tukso at pag-isipang mabuti ang iyong mga hakbang. At sa trabaho, maging masinop sa bawat detalye. Ang tiwala ng mga kasamahan ay magdadala ng mga oportunidad para sa pag-angat. Mga kulay, color yellow at color white para sa positibong aura, mga numero, number ten, number twenty-five, at number thirty-seven para sa kumpiyansa at oportunidad. Tandaan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa sikat ng araw.
Gemini, ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng matatag na isipan. Kung tiwala ka sa iyong mga plano, ituloy ito dahil may dala itong swerte. Magandang panahon din ito para makasama ang pamilya at magbahaginan ng ideya para sa ikabubuti ng lahat. Sa pag-ibig, ang pagiging maalaga sa mahal sa buhay ay magbibigay ng positibong enerhiya at tibay ng samahan. Pagdating sa pera, mag-ingat sa gastusin at iwasan ang pamumuhunan kung hindi naman kinakailangan upang maiwasan ang mga problema. Unahin ang magulang kung may tutulungan, at sa trabaho, walang negatibong senyales ngunit mag-ingat sa pagkakamali, iwasan ang pag-inom ng alak ngayong gabi upang makaiwas sa hindi inaasahang epekto sa kalusugan. Mga kulay, color pink at color red para sa swerte, mga numero, number twenty-two, number ten, at number thirty-one para sa tamang direksyon. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin. Cancer, mas mainam na manatili ka sa piling ng mga mahal sa buhay kaysa makipag-ugnayan sa business deals. Kung walang kasiguraduhan, ipagpaliban muna ang mga usaping pangnegosyo. Sa oras na ito, maaaring magbigay inspirasyon ang pamilya sa mga ideyang mapagkakakitaan sa hinaharap. Sa pinansyal, huwag panghinaan ng loob kahit may konting pangangailangan. May darating na pagkakataon na makakahanap ka ng mapagkakakitaan na magdadala ng kasiyahan at kaunting kaluwagan sa buhay. Sa trabaho, ipakita ang pagiging masinop at maayos sa bawat gawain. Ang ganitong disiplina ay magdadala ng respeto mula sa nakatataas, na maaaring magbigay daan sa mas malaking responsibilidad. Sa pag-ibig, kung may hinahangaan, magandang ipakita ang iyong nararamdaman dahil maaaring siya ang katuwang sa pangmatagalan. Ang mga kulay na color white at color pink ay magbibigay ng balanseng enerhiya, habang ang mga numerong number twenty-eight, number five, at number thirty ay magdadala ng swerte at mga oportunidad. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay gabay mula sa sikat ng araw.
Leo, ngayong araw, mag-isip mabuti bago makipag-usap, lalo na kung may negatibong enerhiya ang kaharap. Iwasan ang pag-usbong ng galit na magdadala ng malas, partikular sa aspeto ng kita. Maging maingat din sa desisyon, lalo na kung may kinalaman sa kamag-anak o kakilala, at huwag basta-basta papasukin ang mga bagong pagkakakitaan sa tahanan. Maging magiliw sa mga bisita dahil maaaring magdala sila ng ideyang makatutulong sa iyong mga plano. Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging masungit at lambingan ang kapareha para maiwasan ang tampuhan. Sa trabaho, disiplina at pagsunod sa alituntunin ang magdudulot ng patuloy na buenas sa iyong propesyon. Para sa kasiglahan, isama ang color blue at color yellow sa iyong mga gawain, habang ang numerong number twenty-one, number eleven, at number thirty-four ay magdadala ng swerte. Tandaan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay inspirasyon mula sa liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw, iwasan ang pagiging bukas sa trabaho, dahil maaaring may magtangkang samantalahin ang iyong kabutihan. Limitahan ang pagbibigay ng mga ideya upang hindi ito magamit ng iba sa hindi mo nais. Kung may planong makipag-usap, gawin ito, pero ipagpaliban muna ang anumang pirmahan sa araw na ito upang maiwasan ang kabiguan. Sa tahanan, maging mahinahon sa mga puna upang hindi magdulot ng tampuhan. Ipakita rin ang kasipagan sa trabaho upang magdulot ng tiwala mula sa nakatataas at magtagumpay sa karera. Magdala ng positibong enerhiya sa pamamagitan ng mga kulay na color pink at color gold. Ang numerong number fourteen, number twenty-one, at number thirty ay makakatulong sa tamang desisyon. Tandaan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay gabay mula sa mga bituin. Libra, ngayong araw, unahin ang maingat na pag-usap at pagsusuri ng mga plano bago maglabas ng pera. Kung may kasunduang pag-uusapan, pag-isipan muna ng mabuti, lalo na kung may kinalaman sa pananalapi, upang hindi mag-aaksaya ng yaman. Maaari kang makatagpo ng potensyal na katuwang sa proyekto kung mapanuri ka sa mga makakausap.
Malakas ang iyong sex appeal, kaya mag-ingat sa mga tukso sa pag-ibig. Sa bawat hakbang, maging maingat lalo na sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, iwasan muna ang bisita para mapanatili ang kapayapaan at maiwasan ang negatibong enerhiya. Kung may plano sa negosyo, magsimula muna sa maliit upang mas lubos na maunawaan ang proseso. Magiging masaya ang araw sa pagmamahalan basta inuuna ang kapakanan ng minamahal, na magdudulot ng kasiyahan sa inyong relasyon. Sa trabaho, mas mainam na ikaw ang gumawa ng mga bagay upang maging maayos ang araw. Isama ang color green at color pink sa paligid para sa swerte, at bantayan ang mga numerong number nineteen, number one, at number twenty-seven para sa mga oportunidad. Tandaan, ang Cancer ang kaibigan zodiac sign mo, na nagbibigay gabay mula sa mga bituin. Iwasan ang masalimuot na pag-uusap sa Leo para sa kaayusan. Scorpio, ngayong araw, iwasan ang biglaang plano, lalo na kung may gastusan. Pag-isipan muna ng mabuti ang bawat desisyon. Ang pagiging istrikto sa pakikitungo ay makakatulong upang maiwasan ang hindi kanais-nais na resulta sa relasyon o kaibigan. Sa trabaho, manatiling nakatutok at iwasan ang mga negatibong tao. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos ang iyong mga gawain at mababawasan ang stress. Pagdating sa pananalapi, maging masinop upang mapanatili ang positibong daloy ng swerte at maiwasan ang pagkalugi. Sa pagmamahalan, mas mabuting ipakita ang pangunawa kaysa makipagtalo. Ang color yellow at color pink ay magdadala ng swerte, at ang mga numerong number ten, number thirty-one, at number twenty-five ay magpapalakas sa mga plano mo. Tandaan, ang Virgo ang kaibigang zodiac sign mo, na nagbibigay inspirasyon mula sa liwanag ng araw. Mag-ingat sa tulong mula sa Sagittarius para maiwasan ang komplikasyon. Sagittarius, ngayong araw, kung may plano kang paglalakbay, mas makabubuting ipagpaliban muna, mas makakabuting gugulin ang araw kasama ang pamilya o sa pag-iisip ng mga bagong ideya sa negosyo. Makakatulong ito para sa kinabukasan. Kung may dagdag na pera, magandang ibahagi ito sa mga mahal sa buhay. Ang pagsuporta sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa trabaho, mapanatili ang pagiging masinop at iwasan ang mga negatibong kasamahan.
Iwasan din ang mga taong may inggit o pagiging maramo sa personal na espasyo. Iwasan ang bisita para manatili ang positibong enerhiya, para sa mas masiglang araw. Ang color red at color yellow ay maghahatid ng balanseng enerhiya, at ang mga numerong number twenty-nine, number twenty-one, at number thirty-seven ay magdadala ng swerte. Tandaan, ang Scorpio ang kaibigang zodiac sign mo, na nagbibigay ng inspirasyon mula sa mga bituin. Iwasan ang mahahabang usapan sa Cancer para iwasan ang usapang walang kabuluhan. Capricorn, ngayong araw, paalala ng iyong gabay na maging maingat sa mga desisyon lalo na kung kausap ang mga kamag-anak. Manatiling mapagkumbaba at makinig sa kanilang payo. Maaaring magdala sila ng swerte kung ikaw ay bukas sa kanilang gabay. Kung may pagkakataon na makipag-usap sa malalayong tao, huwag palampasin ito dahil maaaring magdala ito ng tagumpay sa aspeto ng pinansyal. Sa tahanan, kung may humihingi ng tulong sa transaksyon, samahan sila para sa mas maayos na daloy ng swerte. Sa pag-ibig, ayusin ang hindi pagkakaunawaan sa iyong kapareha upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong relasyon. Sa trabaho, maging masinsin sa bawat detalye upang maiwasan ang problema. Swerte, color pink, color green, number six, number nineteen, number thirty-six, kaibigan zodiac, Scorpio nagbibigay gabay mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, kung may kailangang tapusin sa trabaho, huwag nang ipagpabukas pa. Mag-ingat sa pagtitiwala, lalo na sa mga katrabahong babae, upang maiwasan ang abala sa iyong karera. Kung may deal sa malayong lugar, bigyan ito ng oras dahil maaaring magdala ng swerte sa pinansyal. Iwasan ang pakikipagtalo para mapanatiling maayos ang kalusugan. Sa pananalapi, magandang mag-invest para sa pag-unlad ng yaman. Bukas na komunikasyon ang susi upang mas umunlad ang iyong buhay. Swerte, color white, color yellow, number seventeen, number forty-three, number thirty-six, kaibigan zodiac, Leo nagbibigay gabay mula sa liwanag ng buwan. Iwasan muna ang Libra upang maiwasan ang hindi pagkakasundo.
Pisces, mainam ngayon na gumastos sa mga siguradong transaksyon. Kung pautang na walang katiyakan, iwasan muna ito upang maiwasan ang posibleng kawalan. Huwag mag-atubiling tumuloy sa mga mahahalagang usapan kahit sa gabi, basta't handa ka sa pasensya. Sa tahanan, paalalahanan ang pamilya na maging maingat sa kanilang mga transaksyon upang maiwasan ang pagkabigo. Sa pag-ibig, maging mas maunawain at bukas sa kapareha upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Sa trabaho, walang inaasahang problema, panatilihin ang kasipagan para sa dagdag na buenas, swerte, color blue, color yellow, number twenty-five, number ten, number thirty-eight, kaibigan Zodiac, Libra. Nagbibigay inspirasyon mula sa mga bituin, iwasan muna ang Sagittarius upang maiwasan ang gastos.